At dumako naman tayo sa tradisyon o kultura na sinasagawa ng ating mga katutubong Aeta. Mahilig ang mga Aeta sa sayaw at ginagamit ito sa seremonya tulad ng pagkakakilanlan nila o kapag may selebrasyon o pagdiriwang silang ginagawa o mga pangyayari. Sobrang saya makita na buhay pa rin yung ganitong kultura at tradisyon na ginagawa ng mga Aeta kahit na medyo moderno na tayo sa panahon ngayon. Kung mapapansin nyo, iba't ibang sayaw yung ginagawa nila. Merong may halin tulad sa manok at ibang uri ng mga hayop.
Ikaw na ulit!
Kaya nila ito ginagawa bilang pagkilala at tanda ng kanilang katapangan. Tsaka pasasalamat na rin. Tulad ng pinagmulan ng mga Aeta, likas sa kanila ang galing din sa paggamit ng pana. Dahil na din ito ang ginagamit nila simula pa noong unang panahon sa pangangaso. At ang mga Aeta din ay kilala bilang mga natural hunters.
Si nanay. Ayun na, ayun na.